Ayan, oy, ano ba itong nabalitaan natin? Ayan.
Ano? Oh.
Actually, kami nagbalita nito eh.
Oh.
Nakakaloka, ha?
Oh.
Grabe yung nangyari kay Billy Crawford.
Ay!
Ay, talaga.
Ano?
Ay, grabe ang socmed, ha?
Ay, may video scandal ba?
Ay! Basahan mo ko.
Mas malala sa video scam.
Ay! Ano? Ano yan? Ano yan? Ano? Sabihin mo!
Sandali!
Ano?
A- akong host dito.
Ay, sorry.
Ano tinutulak nyo?
Sorry, sorry. <laughs> Sorry.
Nakakaloka kayo. Ito pa. Ang yaman pala talaga ni Heart Evangelista, no?
Bakit?
Hoy!
Aba, sosyal. Namigay na ng Christmas gift sa Glam Team.
Ay! Ay!
What?
Baka mga contacts ulit yan.
Oo, phone book.
Ay!
Oh, mamahalin nga.
Mamahalin.
Ah, mamahal.
Alam mo kung kanino binili?
Kanino?
Nino?
Kay Pia Wurtzbach.
Ay! Uy!
Joke lang, joke lang.
Wag, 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 wag!
Sandali, joke lang yun ha. Pero ito pa ang chika.
Yan!
Naku, eto na nga. Dahil sa momol issue sa nakaraang Star Magical Ball sa pagitan ni na Joshua Garcia at Elisse Joson, na ang sabi pa nga ay nakarating ito sa jowa ni Elisse na si McCoy De Leon na di umano'y nagalit at nagbanta. Dahilan daw para kumuha na si Joshua ng bodyguard anywhere he goes. Aba, tikom naman ang bibig ng influencer girlfriend ni Joshua na si Emilienne Vigier sa issue. Abay, chill lang ito ha sa kanyang huling post kasamang B F na si Joshua. <laughs> At hinihintay pa rin ng mga fans kung aaminin o i-deny ito ng mga sangkot sa issue. Kailan ba? O, di ba nakakaloka?
Ay, nakakaloka naman yan.
Yan!
Ay, nako. Yan at marami pang iba ang bibigyan natin ng update o opinion.
Yes, alam kaya ng ating four players yan, ang mga chika na yan, Mama O!
Alam ba nila hinihingal ako?
<laughs>